Welcome back po sa Good Trip. Ang biyahe po natin sa mundo ng travel, transportation, road safety at environment. May balita naman po tayo tungkol sa Metro Manila Subway, di ba? Noong Agosto last year, medyo iniulat po ng yung dati pong DOTr USEC for Railway, Jeremy Regino, na madidelay po ang full operation ng Metro Manila Subway sa 2030 o 2031. Pero nung naupo po si dating kalihim Sec Vince Dizon, nung Pebrero ba siya naupo o Marso, sinabi naman po niya na medyo sa 2032 na po ang partial operations ng Metro Manila Subway. Malaking dahilan po ng delay ay ang problema po sa pagkuha ng right-of-way. Ano? Yung madadaanan po ng riles kahit na po sa ilalim ng lupa. Sa lumang batas po ng right-of-way, binibigyan po ng karapatan ang mga may-ari ng lupa hanggang 50 meters po, 50 metro sa ilalim ng kanilang lupa. Eh, ang tunnel po natin ay tatayo dito sa Metro Manila Subway ay mula 15 hanggang 30 metro lang po ang lalim. So ibig sabihin, nasa sakop pa po ng mga may-ari ng lupa. Kaya medyo mainit po ang usapan tungkol po sa right-of-way. Lalong mainit po dyan pagdating po dun sa mga exclusive subdivision na dadaanan po nitong subway po natin, lalo na dito sa bandang Quezon City, Pasig at Taguig. Ano? Malaking halaga po ang involved po sa usapan po nila. Halimbawa po sa isang exclusive village, ano, ang zonal value na sinasabi ng BIR ay 180,000 per square meter. Yan po ay as of April noong 2024, ano? Pero yung estimated value naman galing sa isang pribadong appraiser na sinasangguni ng mga may-ari, 450,000 po per square meter. Nung Abril po yan at tumataas pa po yan habang tumatagal po ang usapan. Isa sa mga pribadong subdivision na may ganitong usapin ay itong Corinthian Gardens dyan po sa may barangay Ugong Norte, Quezon City. Quezon City pa po yan. Ang subway tunnel po mula po sa Camp Aguinaldo Station na ginagawa na po ngayon, patungo po dito sa Ortigas Station sa may Meralco Avenue, ay dadaan po yan sa ilalim ng Corinthian Gardens. Ay nitong nakaraang September, no, 28, ano, matapos po ang mahabang usapan, pumayag na rin po ang homeowners ng Corinthian Gardens sa isang deed of easement in favor of Department of Transportation.
Pumapayag na po sila na padaanin sa ilalim ng subdivision ang linya po ng Metro Manila Subway. Sabi po ni Acting DOTr Secretary Giovanni Lopez, <clears throat> nag-issue na po sila ng 820 million pesos sa mga may-ari po ng 33 lupain na apektado po ng Metro Manila Subway dyan po sa Corinthian Gardens. 20 na raw po dyan sa mga may-ari ay tumanggap na po ng bayad at yung natitira naman ay kinakausap po. Ongoing pa po. Dahil po sa bagong kaganapan, ay nasa 75% na po ang nakukuhang right of way para po sa Metro Manila Subway at ini-expect na magiging 100% na po yan pagdating po ng Marso 2026. Sa katunayan po, magsisimula na po ang pagbubutas po ng tunnel sa ilalim ng Corinthian Gardens itong papasok na Enero 2026 gamit po yung mga makabagong tunnel boring machine. Hindi natin matiyak kung may kinalaman sa paglabas, may kinalaman po itong development sa paglabas po ng bagong batas, yung po bang Accelerated and Reform Right of Way Act na inilabas po noong September 12 para bumilis po ang usapan dito po sa homeowners ng Corinthian Gardens. Dito po sa bagong batas, ay hindi na po maaaring kumuha ng TRO para itigil ang project habang may kaso po sa korte. Kung mang right of way po na usapan, ano? Napakaraming infrastructure projects po ang naantala dahil po sa mga TRO na pinaglalabas po. At hindi makausad itong mga infrastructure projects. Samantala, ang kaso sa korte, eh pwede naman tumagal po ng maraming taon, di ba? Pwedeng maikli, pwedeng mahaba. Pero sa ilalim po ng bagong batas, posibleng walang matanggap ang mga residente kapag nagtalo po sila sa kaso kapag nagkataon. So, delikado pa pala sila ngayon. Marami po sa mga right-of-way issue ngayon, o yung may issue po ng right-of-way, medyo inoobserbahan po itong development sa Corinthian Gardens. Ito ho ang magiging unang ehemplo sa ilalim po ng bagong RO Act o Right of Way Act po ito, no?
Pinabibilis po ng bagong batas ang pagresolba po ng right-of-way. Nagtatakdiran po sila ng tamang bayad sa lupa at ipinagbabawal po ang paggamit ng TRO para i-delay ang proyekto ng gobyerno. Marami ang naniniwala na ang Republic Act 12289 o RO Act ay magiging susi po sa pag-usad po ng napakarami po nating infrastructure projects tulad nga nitong Metro Manila Subway at itong North-South Commuter Railway o yung NSCR. Tulad ng MMS o tulad po ng Subway Project, balakid din po sa mabilis na pagtatayo po nitong NSCR. Yung kabi-kabilang labanan po sa right of way, lalo na po dito sa bahaging Tutuban patungong Calamba. Saklaw ng bagong batas ang halos lahat ng uri ng infrastructure sa ilalim po ng PPP o Public-Private Partnership, mga foreign assisted projects, at maging ang mga paglilipat po ng utilities, gaya po ng poste, ng kuryente, o tubo ng tubig. So, mukhang mapapaaga kaya ng Republic Act 12289 ang full operations po ng Metro Manila Subway. Sa kaugnay na balita, nag-umpisa na ang drilling para po dun sa ikatlong tunnel boring machine dyan po sa may Camp Aguinaldo Station ng Metro Manila Subway. Inumpisan po yan ng isang araw. Batay po sa schedule, aabot na po sa Anonas Station matapos po ng 6 na buwan na pagbubutas simula ngayon. Ayon kay Secretary Giovanni Lopez, tumatakbo po itong drilling ng tunnel boring machine sa bilis na 9 na metro kada araw, 9 meters per day pala usad po nito. Additional tunnel boring machines means lesser time para matapos natin ang proyekto. Tuloy-tuloy po ang subway at hindi hihinto ang DOTr sa mga proyekto, sabi po ni Secretary Lopez. Sa Contract Package 103, ito po ay para po sa Camp Aguinaldo, magsisimula ang ikatlong tunnel boring machine nitong October, ngayon po, ngayong buwan. Mula Camp Aguinaldo patungong Anonas Station. Samantalang mahigit na 1,000 meters na po ang nahuhukay ng unang dalawang tunnel boring machine patungo naman po sa Ortigas Stations.
Ang ikaapat na tunnel boring machine para sa Camp Aguinaldo ay ina-assemble na po ngayon sa kasalukuyan. And as of today, may walong tunnel boring na po na machines ang naghuhukay sa buong project po nitong Metro Manila Subway. 17 istasyon po ang itatayo sa buong subway project mula Valenzuela hanggang Parañaque. At magtatapos po yan sa Bicutan Station sa Taguig. At mayroon po itong sanga patungo naman pong Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. May connection po ang Metro Manila Subway sa itinatayo pong North-South Commuter Railway dyan po sa parting FTI at Bicutan Stations. Ibig sabihin po, kung sakay po ng Metro Manila Subway mula po sa Valenzuela, makakarating po yan hanggang Calamba nang hindi po nagpapalit ng tren o lumilipat po ng tren. Yun lamang, hanggang sa ngayon po, 2032 pa po inaasahan ang full operations. Hindi po natin alam kung mapapabilis po ito dahil nga po sa development po dito sa right of way at yung pagdating po ng mga additional tunnel boring machine. Patuloy po nating babantayan ang development tungkol po dito sa Metro Manila Subway.